Patapos na ang pagsusuri ng Department of Information and Communications Technology sa mga ninakaw na impormasyon mula sa PhilHealth. Ayon sa PhilHealth, makikipag-ugnayan sila sa mga miyembrong nakuhana ng impormasyon sa oras na makumpleto ang pag-aaral sa mga file. Una nang sinabi ng DICT na milyong-milyong data ng mga miyembro ng PhilHealth na may kaugnayan sa claims ang ninakaw ng Medusa Hacker Group. Isinapubliko na ito sa dark web at telegram at inaasang gagamitin ito sa mga illegal na aktibidad para makapagnakaw ng pera. Pinapayuhan ng PhilHealth ang publiko na maging alerto, palitan ng password sa mga online account, at huwag buksan o sagutin ang kahina email, links, calls at messages. May antivirus na ang PhilHealth at inaasang lalakas pa ito dahil sa bagong updated software. Bubuuri nito ng Cybersecurity Task Force na tututok sa cybersecurity ng ahensya. Ito po ay hindi na mangyayari ngayon, tayo rin po ay uh, magtatayo no ng isang uh, cybersecurity task force. Uh, napakahalaga po nito para moving forward no uh, ay uh, maiwasan na po ito at meron na po talagang dedicated na team na haharap po dito.